Welcome back, Pepsters! Sa second segment ng third episode ng PEPtalk, iniwanan namin si Daniel ng tanong, paano ba manligaw, mangdiskarte ang isang Daniel Padilla?
Ayun, ah, simple lang. Kung old school na ligaw, ganun po ako.
Ano yung sabi sa old school?
Love letters? Uso pa ba?
Love letters, oh.
Hindi po ako maganda magsulat kaya hindi ko pa yung ginawa.
Nagpapadala ka ba ng mga bulaklak?
Flowers, chocolate.
Hindi po nagpapa... Ako po ang nagdadala. At ano po, yan, ako po nagdadala, ganyan.
Yun.
Tapos talagang inaasikaso. Alam niyo naman po yung mga ganyan. Kaya, next question.
May okay, next question.
<laughs>
May nagturo ba sa'yo nung ganyan na strategy ng panliligaw?
Ah, ano po? Palabas.
<laughs> Napanood mo.
Move.
<laughs> Yung mga luma, <laughs> ganyan. Yung ano po, ah, hindi na po tinuturo yun. Talagang malalaman mo na habang pagtanda mo eh. Yan, yan po.
Kumusta naman, Kat? Umiepekto ba?
May epekto naman.
Yun.
Yun.
Uy!
Hindi kasi, nakita naman yung effort niya.
<laughs>
So, pag naman babae, pag may nanliligaw sa'yo, parang, wow, may naka-appreciate pala sa akin. <laughs> So, yan po.
Yan.
Daniel kasi, di ba, uh, before showbiz, bago ka pumasok sa showbiz, Parking five, yung banda mo. Siyempre, banda, cool, daming babae, siyempre, nag-aano sa'yo.
Nako.
So, paano mo hina-handle yun?
Bahala na po yung mga kabanda ko dun. Sila na po ang bahala sa mga babaeng yan. Basta ako pagkatapos ng gig, uuwi na ako.
Sa pagkanta mo kasi, ang daming kinikilig dun sa pagkanta mo eh.
Tama.
Hinahanap-hanap kita, uh, prinsesa. Yung hagod, yung hagod ng pagkanta mo, uh, ano ba ang influence mo?
Hindi po.
Sinong mga naka-influence sa'yo sa pagkanta mo?
Wala naman po akong balak kumanta talaga eh. <laughs> Bigla na lang po ako napakanta sa G G V, tas ito na po ngayon yung nangyayari.
Ganun lang, bigla lang pumutok na ganun. Tapos, nung nineties, malaking banda yung kinabibilangan nung, nung tiyuhin mo, si Naldi Padilla, na kino-compare yung boses niyong dalawa.
Opo. Opo. Hindi po, compare niyo po yung boses ng kapatid ko na anak ni Naldi Padilla.
Mm-hmm.
Yan po yung magaling ng kapatid ko. Talagang kaboses niya po yung tatay niya.
Pero na-impluwensyahan ka ba ni Naldi nun na?
Oo naman po eh, si daddy, pag andun ka sa bahay niya, parang High School Musical yun eh.
<laughs> Parang High School Musical. Paano ka magbatian?
Talaga kahit ano, hello dad, ganyan, boses talaga eh.
Hello, Daddy! Ganon. Boses talaga.
Hindi ano, talagang mayroon siyang, ano, parang wall na John Lennon, mga music Scorpions, Queen, ganyan.
Ah. Pag may exam ka, kaya mo yan! Gumagano sa'yo.
<laughs> Yan, ganyan. Talagang, hindi, tumatanda po ako ng ano eh. Yung talagang influenced po ako sa music.
Hmm.
Talagang luma. Hindi po ako masyado ano sa bago eh. Mas luma po akong tao.
Ah, Kath, kasi si, alam naman natin si pambato talaga yung boses nito. Ikaw ba, may balak ka bang magka, pumasok din sa pagkanta?
Para mag-duet naman kayo.
Tanungin niyo po siya.
O, duet naman.
Sinubukan ko po, pero pinigilan ako nila. <laughs>
Bakit naman pinigilan?
Hindi, hindi naman ako magaling kumanta. Parang pinilit lang din nila ako kumanta dito sa album ng Princess and I.
Mm. Mm.
So, ayun, napakanta ako. Inedit na lang <laughs> nila. Pero hindi ako yung super singer talaga.
Mm.
Ano lang ako, pang banyo lang po ako. Hindi magaling kumanta.
Pero meron ka bang special talent or hidden talent na gusto mong maipakita sa mga Pepsters, sa mga fans ng KathNiel?
Hmm?
Kasi dito sa pep
Special talent.
May isa pa po akong kamay.
talk, yun na yung pinakaano natin eh.
<laughs> Ito may kamay dito.
<laughs> Isa pa kamay.
<laughs>
Y- yun na yung pinakaano natin eh. May, may hidden talent ba kayo? Kasi yung mga nakaraan naming guest, hiningan din namin ng mga hidden talents nila.
May hidden talent pa ako.
Pero ikaw ba? Na, nakapagpalutang ka ba ng table,
May hidden talent ba ako?
Plato.
<laughs>
plato? Alam natin na magaling ka sumayaw, pero
Nice. Oh.
bakit ba't napapanay?
Ano ba hidden talent ko? Mm, ano? Ikaw nga muna, hidden talent ka ba?
Wala nga po akong hidden talent.
Wala akong hidden talent eh.
Yung hidden talent ko po dati yung kumanta eh. Lumabas na, kaya yun na.
Wow.
Ako nag-hide pa din. <laughs> Wala akong hidden talent. Wala.
Painting.
Meron ba kayo Crayola dyan?
Sculpting, mga ganon.
Oo. Ano, nakakabasa ka ba ng utak?
Acrobat.
<laughs>
<laughs> Totoo!
Wala po siya.
Ikaw, Daniel, aside from singing, meron ka bang
Hidden talent?
oh, hidden talent?
Hidden agenda na lang.
Hindi man po ako magikero eh.
Hidden agenda?
Hidden agenda na lang.
Na?
<laughs> Hindi, wala, wala po. Medyo ano po akong tao. Boring po ako.
Pero yung mga fans mo kasi, hindi ganun ang dating nila sa'yo eh. Yung pagiging parang misteryosong dating mo, yung pagiging tahimik mo.
Parang hindi na ako mukhang misteryoso ngayon.
Oo.
Mukhang malalaman na nilang makulit talaga ako. <laughs> Ayan, eh, hindi, ano lang naman po. Hindi man po ako misteryoso. Ay, misteryoso ba ako? Mukha ba misteryoso?
Yeah.
Yung, ah, babalik lang ako sa ano, yung love team nyo ba kailan namin mapapanood sa big screen?
Sa M M F F po, together with ano, Vice Ganda and Miss Kris Aquino.
Sure na to.
Sana.
Yata. Sana.
Eh, sinasabi na po ni Miss Kris eh. Siguro po.
Baka sure na.
Mm-hmm.
Ang impormasyon nakakuha na na-pick up namin, ano ka raw? Anak ka raw ni Vice Ganda. Ganun ba?
Tago na lang.
Saan niya nakuha yan?
Kanino nakuha yun?
Itago natin sa pangalang Itim.
<laughs>
<laughs> Hindi, ano, yun lang po yung nasabi sa amin.
Yun lang yung sinabi sa amin nung tinext, pero hindi ko alam kung may binago po sila ngayon. Kasi hindi pa rin kami nag-ano eh, storycon, hindi pa kami mini-meeting regarding sa movie.
So ito na yung hinihintay ng mga fans niyo na pagpunta ng Kathniel mula sa T V to movies.
Apo, yun na, iniintay nila.
Nako, yun na nga.
Tapos swerte pa kasi, of course, kasama si Miss Kris Aquino pa, tapos si Vice Ganda.
Vice ganda, di ba?
So parang for family talaga.
Saya.
Siyempre, darating yung panahon na na iaano kayo eh, na madidissolve yung love team. Uh, tapos ipapares kayo sa iba.
Huwag niyo pong sabihin yun.
Oh, sorry, pero pwedeng mangyari yun.
Masyado pang maaga pa, para pag-usapan yun.
Kaya lang, pag na-dissolve ba yung love team, itutuloy mo pa rin ba yung panunuyo kay,
Kathryn, depende po sa kanya.
kay Kathryn?
Malay niya, magustuhan niya yung ka-love team niya. Depende kung pag nagustuhan niya yun, papatayin ko yung ka-love team. <laughs> Wala, wala. Wala, wala.
Mag-ingat ka, ka-love team!
Kaya mag-ingat po kayo mga papalit sa akin, ha? Hindi, loko lang. Hindi, loko lang, hindi. Depende naman po yun kung baka hindi pa naman na po natin mangyayari. Ang alam mangyayari sa future, eh, bahala na po ang Diyos na naman sa akin. Diyos kayo na. Hmm.
<laughs>
Pero sa ngayon ba, ano yung may expectations na ba kayo yung pag lumabas na yung movie ninyo by December, meron ba kayong inaasahan na magiging reaction ng fans? Kung ano yung magiging epekto ng movie na yun sa career ninyo, sa love team ninyo, meron ba kayong mga expectations?
Sa movie,
Ako kasi ayoko nag-expect eh. Kasi feeling ko, pag nag-expect ako, hindi siya mangyayari. So, bahala na kung ano yung magiging reaction nila pagkatapos ng movie. So,
mas maganda po yung wala kang expectations.
oh, para tingnan na lang natin.
Magulat ka na lang.
So, ganyan siya, ayos ng ayos ng hair.
Opo. <laughs>
Hindi mo siya tinu-, hindi mo siya tinutulungan.
Napansin niyo po ba?
Yan dito, ganyan yan.
<laughs> Ganyan siya ng ganyan.
Opo.
Uy, pero may mga nag-ano ah. I hope hindi ka magagalit ah. Para daw Justin Bieber oh.
Justin Bieber ba to? Sabi ko na.
Yan po peg niya. <laughs>
Ito nga, peg ko po si ano, John Lennon.
Ah, John Lennon.
Pati si Paul McCartney, si Ringo Starr, si George Harrison, pati ang Oasis. Yan po, diyan ka po nakuha ang buhok ko. Hindi po kay Justin Bieber.
Ayan, nililinaw lang niya ah, hindi kay Justin Bieber, hindi siya believer.
Malinaw po ang lahat. Si Kathryn po, Believer.
Believer ka. Hindi, hindi ba nagiging
May album po siya. Lahat po ng album ni Justin Bieber, meron siya sa bahay.
Uy, hindi ah. Hindi na ako masyadong Bieber ngayon. Ano na, mo One Direction ako. <laughs> Hindi, joke lang.
Wow ah!
<laughs>
<laughs> Nag-level up ka pa. <laughs> Pero nakikinig na siya ng mga rock ngayon. Inano ko siya eh.
if ever hilingin ba ni ano ni ni Kathryn na sa isang production number mag One Direction ka, pagbibigyan mo?
Makikinig ka niya. Pasensya na pero hindi ko yatang gaw- kayang gawin yun. Hindi, na nagawa ko na nga yun. Siyempre, alam niyo naman po, pag sinabi na ng mga boss, hindi ka pwedeng humindi. So yun, napakanta ko ng, ano yun? What Makes You Beautiful. <laughs> Nasaktan po ako nung nangyari. <laughs> Nawala po yung kilig sa buhay ko.
<laughs> Tama na po yung panlalait sa mga gusto na ibang tao.
O ikaw, bukod sa hinahanap-hanap kita, ano ba yung dinededicate mong song kay Kathryn? Sa ngayon?
Siguro po yung Grow Old With You. Kasi gusto niya po yun eh.
Grow Old With You?
Kaya yun po yung dahilan kung ba't ko hinantay yun.
Hmm.
Kasi paborito po ni Kathryn.
Ah, so siya talaga yung inspirasyon mo dun?
Mahaba-haba pa yung ano na yan, ha? Grow Old With You. <laughs> Matagal pa yan.
Siya talaga yung inspirasyon mo dun na kaya yung Grow Old With You.
Yes. Yes.
Yes.
English yun ah.
Yes.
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 Eto ah, pinapatanong lang din ng mga pepsters. Kasi isa dun sa mga kinak- kinakakiligan, lalo na yung mga female fans niyo, yung pagtitig sa iyo ni Daniel. Talaga bang ganyan siya kahit na off-cam kayo?
Oo nga, ganito ba ako pagkapag?
Ganyan ba siya makatitig talaga sa'yo?
Mm-mm, kahit kanino, halaling nila sa akin kasi siguro nakita.
Ganyan ba siya?
Uy, huwag ka nga. Iba po yung titig ko kay Kathryn sa ibang tao.
Hindi! Pwede mag-explain <laughs> kasi.
Hmm.
Hindi kasi parang kahit yung mga mas matatanda na ganyan, pag tumingin parang, eh, hindi niya alam ah, unconsciously ginagawa niya yung mga tingin na yun. Na parang magme-melt ka, <laughs> parang gano'n yung sinasabi nila.
Hmm.
So, pag naman kasi tumingin siya, makita mo na parang ikaw lang tinitingnan niya, wala nang iba. So, ma-awkward ka.
Hindi, sa'yo lang yan. Kaya mo nasasabi yan dahil nakikita mo.
<laughs>
Di ba?
Nakikita mo ate, tumingin ka kay ate.
Tignan mo, pag tignan mo, pag tingin ko yung ate, oo. Oh. Pag sa'yo, oo.
Huwag niyo ko idamay dyan sa...
Tagal.
<laughs> Ganun lang.
Na joke.
Ayun.
Okay.
Parang lakas niya mang-asar. Nakakasar ka ba niya?
Opo, parati po.
Hindi ah, sinusuportahan kita sa lahat ng gusto mong gawin. Lahat, an- number one fan.
Hindi, mapangasar siya, pero alam mo naman yung ano niya, alam niya yung limitations niya. Pag sumobra doon, wala. Sapak ang abutin niya. <laughs> Wala.
Opo.
Al- alam mo kung kailan siya parang, uy, teka, hindi na pwede.
Opo, ta alam ko po yun.
Ano yung signal? Pag kumukulubot.
Pag ganito yung tawa niya, <laughs> ganun lang.
<laughs> Pag gano'n yung tawa. Oh.
Opo, ta tama na, ops, ops, ops. Bawi ng mas magagandang bagay, gano'n.
Sample nga, paano ba yun, Kathryn? Yung ganong tawa mo.
Po?
Sample nga yung sinasabi niya.
Gawin mo. Hindi.
<laughs> Hindi kaya natatawa ko eh.
<laughs> Hindi.
Minsan lang.
Tapos yung tingin niya parang nandidiri na siya, ganun. Tama na, tama na. Bigyan mo ng pagkain. <laughs>
<laughs> Suhol. Kumain ka.
Ay, ay, sorry, ito na yung pagkain.
Ano ba paborito niya? Tapos dinadala mo sa kanya.
Favorite niya, Oreos, pizza. Tsaka, yung pizza po na, ay hindi pwede sabihin. Basta pizza, gusto niya po yun. Tapos, salad. Kasi papapayat daw siya.
Payat-payat mo na.
Oo nga, di ba po?
Hindi, ang piling salad lang kaya siya.
Kasi, ay, hindi, hindi niya, hindi siya para balance na.
<laughs>
Para balance, yun po yung sinasabi niya sa akin. Tsaka ice cream.
Mensahe niyo sa mga fans niyo.
Ayun, ah, uh, gusto po namin pasalamat muna sa mga Pepsters na nag-request po sa amin dito. Maraming maraming salamat po. At gusto po namin pasalamatan kayo po mga sir at ma'am na nag-interview po sa amin at napakasaya po. Maraming maraming salamat po.
Maraming salamat po. At maraming
Maraming salamat.
Ma'am.
salamat din sa sa ano, Star Magic, kay Miss Tess Gubi, kay Tracy Manlangit, at sa syempre sa kanilang mga handlers.
At kay Ate D J, hello.
At si D J.
Hello, I love you.
Ayun. Uh, sa salamat sa pakiki-cooperate nila para maging guest natin si Kathryn at Daniel dito sa ating uh, PEPtalk.
Palakpakan natin si Kathryn and Daniel!
Daniel, baka naman pwede tayong makahiling ng konting, yun nga, yung grow old with you, wag na.
Huwag na. Gusto ko, ano, humiling ng ng isa pang message para sa fans naman ng KathNiel.
Nang,
Kat, kanina mo pa yun sinasabi sa akin na mag-message tayo, diba? Go.
Hindi.
Mag-message ka na.
Yan, maraming maraming salamat of course sa mga...
Akala mo, brother.
di pala nakaano.
<laughs> Pinaglalaro.
Sorry ah.
<laughs>
Huwag niyo siyang...
O message mo nga pala.
Ayan, Kath! Yes, maraming maraming salamat sa suporta niyo sa amin sa, of course, sa Princess and I, and sa amin sa amin ni D J na andito ngayon. Thank you, guys.
Yeah. Tulungan mo siya mag-ayos ng hair.
Ha? Seryoso? <laughs>
Huwag na, promo pa. Ang pangit ng promo. Hmm, okay na.
O, sample na!
Tingnan kayo.
A few lines lang.
Hindi po ako kumakanta sa interview dahil nahihiya po talaga ako. <laughs>
Oo, parang tayo-tayo na.
Do it.
Okay, game. Ikaw na ang may sabi na ako'y mahal mo rin. At kahit ano pa ang sabihin nila'y ikaw pa rin.
Ang mahal, maghihintay ako kahit kailan, kahit na umabot pang ako'y nasa langit na.